Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ipinahayag ni veteran actress Maricel Soriano ang kanyang pagkadismaya sa mga taong nag-produce ng pelikulang Batang Quiapo kung saan bida siya kasama ang yumaong Fernando Poe Jr. Sa isang panayam kay Aster Amoyo noong ika-16 ng Pebrero, sinabi ng Diamond Star na na-feel niya na disrespected siya during ng production ng Batang Quiapo na nagresulta sa pagpapabalewala niya sa lahat ng billing ng kanyang mga sumunod na proyekto. Ang billing ay isang termino na ginagamit sa industriya ng entertainment upang ipakita kung gaano kalaki ang papel at kontribusyon ng aktor sa proyekto, na karaniwang ipinapakita sa pamagat ng opening credits o film poster. Ipinahayag ni Maricel ang kanyang pagkadismaya dahil masyadong maliit ang kanyang pangalan sa billing ng pelikulang Batang Quiapo kahit na isa siya sa mga pangunahing miyembro ng cast.
Billing, ay, nabastos na ako sa billing. Masyado ako nasaktan doon.
Oo.
Dahil ang billing ko, nung ginawa ko ang Batang Quiapo, Fernando Poe Jr., Maricel Soriano. Ang ganito kaliit ang pangalan ko.
Oh. Oh, I'm sorry, oo.
Sabi ko, deserve ko ba yan? Whether I'm nice or not, I don't deserve that.
Bagamat iniwasan niyang bigyan ng pansin ang pangyayari, inamin ni Maricel na naapektuhan siya sa pagtrato na kanyang natanggap.
Sabi ko na lang sa sarili ko, kaya ka Maricel Soriano dahil kinaya mo lahat to. Kaya kaya mo to, Mary. Laban tayo.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, at i-click ang share, like, at i-comment ang inyong opinion.